Magandang araw po, mga kalaki. October 1 na po at syempre ngayon pong 7:11 a.m. ngayon, ano po, ngayon October 1 ng 11 a.m. Ito na po ang mga 6-digit lucky numbers na pangmalakasan natin na pwede nating ibigay sa ating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. At syempre po, habang makulimlim, mga kalaki, aba, bibigyan ko kayo ng mga tips at mga ideas para sa mga tatayaan nyo sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad na pangmalakasan po, mga kalaki. Okay? At syempre po, habang ako po ay nagbibigay ng mga lucky numbers, alam niyo na, kunin niyo na po ang inyong mga listahan para po sa ating mga lucky followers po dyan na kanina pa po nag-aantay. Kunin niyo na po at pwede niyo pong ilista ang mga lucky numbers namin at pwede niyo po itong tayaan sa loob po ng 3 araw, mga kalaki, bago niyo po bitawan. Kaya kung ready ka na ba, ready na rin ako magbigay ng lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Pero bago ko ibigay ang mga lucky numbers, syempre, inom muna ako ng tubig. At habang wala pa pong bumibili sa atin, mga kalaki, singit muna tayo ng pagbablog para po magbigay tayo ng mga magagandang tips para po sa mga mahilig tumaya dyan ng Lotto, ng STL, ng National, ng Jueteng. Pero ito pong ibibigay ko ngayon na Lotto Pilipinas at Lotto Abroad po ang inyong tatayaan. Okay, ito na po. Umpisahan natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Number 42, number 39, number 16, number 28, number 53, number 57, number 30, number 21, number 4, at number 26. Ayan po, mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 18, number 22, number 37, number 3, number 11, number 14, at number 25, at number 8. Ayan po, mga kalaki. Siyempre, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Tumataba na talaga ako. Grabe, no? 7-digit lucky numbers abroad, mga kalaki. Ito na po, number 10, number 12, number 7, number 19, number 26, number 30, number 31. Okay, at ito na po ang 6-digit lucky numbers. Pwede niyo po itong tayaan sa 1 to 29 or 1 to 25. Abroad pa rin po ito, mga kalaki. Number 3, number 22, number 24, number 14, number 10, at number 8. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 0 to 9, mga kalaki. Kunin mo na rin. Number 2, number 1, number 3, number 3, number 5, at number 0. At syempre po, mga kalaki, ito na po yung 5-digit lucky numbers abroad na last number natin na ibibigay para sa mga tumataya dyan sa abroad. Ito po ang 5-digit lucky numbers. Number 23, Number 34, number 38, number 14, at number 20. Kompleto na po ang mga lucky numbers natin, mga kalaki. Nakatutok na po rito ha. Yan po ang mga lucky numbers natin abroad. Bago ko po ibigay ang mga Lotto Pilipinas, dapat nakatutok po kayo at nakafollow po kayo sa mga legit na account natin. Marami po mga fake account na nagkalat dyan. Nako, kinukuha po yung picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook. Hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo ng mga naifa-follow, hindi po kami yan. Mga fake account po lahat yan, mga kalaki. At tandaan nyo, fake account yan. Subukan nyo pong tawagan niya mga yan. Hanapin nyo po ako. Sabihin nyo, pakausap nga po kay Sir Red kung talagang nandyan siya. Hindi po sasagot yung mga yan kasi mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin, mga kalaki. Hanapin nyo po sa Facebook. I-search nyo po. Arnold Parunquin na may blue check po, verified po tayo ni Meta, na meron pong 495,000 followers. At meron po tayong Red Parunquin na account ngayon na meron pong 410,000 followers. Dalawa po yung account natin, mga kalaki. At meron po tayong YouTube na merong 18,000 followers at syempre po TikTok natin na merong 449,000 followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media, pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, ng heart ng heart, mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po, mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo. Pag-aaralan ko po yan. Papadalan kita ng mga 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit, 6-digit. Depende po sa tatayaan mo. At sa mga interesado po na subukan ng private consultation, alam nyo ba na araw-araw po nakakapagpanalo po kami rito? Nakapost po yan sa Facebook namin. Kahit tignan nyo po, mga legit po ang mga account na yan na talagang winners po sila. At gusto ko ngayon pumasok na ang buwan ng Oktubre. Siyempre, Diyos ko po, palapit na po ang Pasko na po. Lahat po sana tayo swertehin at manalo. Tutok na po kayo rito, mga kalaki. Ito po ang legit na account natin, okay? At dapat po, mga kalaki, ako magpapamember ka sa akin, dapat po nakakausap niyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At sa mga sasali po sa private consultation, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December. O, di ba? 3 buwan po tayong magsasama. Subukan niyo na po ang private consultation. Baka dito swertehin ka, baka dito palarin ka pag sinubukan mo ang private consultation. At yan po ating mga lucky numbers, mga kalaki ha. Dapat po 3 days po bago natin palitan. Okay, ibigay na po natin ang mga lucky numbers. Pilipinas naman po tayo. Lotto Pilipinas, eto na po ang 642, kunin mo na. Number 16, number 33, number 38, number 40, at number 42, at number 7. At eto na po ang 645, number 19, number 26, number 21, number 14, number 38, at number 43. At ito naman po ang 649, number 10, number 7, number 26, number 37, number 44, at number 48. At ito po ang 6-digit lucky number 655, number 23, number 42, number 10, number 5, number 16, at number 28. At ito naman po ang last ang 6-digit lucky number 658, mga kalaki, kunin mo na. Number 17, number 39, number 45, number 24, number 33, at number ano to, number 16. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Okay, shoutout po tayo sa Pamilya Rivera po ng ano to? Guadalupe, Makati. Ayan, shoutout po sa Pamilya Rivera sa Guadalupe, Makati. Nanonood po sila lagi, humihingi sila ng 2-digit lucky numbers. Every morning, pinapanood nila ating mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Papadala ko po kayo ng 2-digit lucky numbers at ng 3-digit lucky numbers. At syempre po, punta na po tayo dito sa mga tricycle driver naman po. Diyan po sa may San Ildefonso, Bulacan. Shout out po sa mga tricycle driver, sa mga jeepney driver dyan. Saludo po ko lahat sa inyo. Napakagandang trabaho po yan mga kalaki. Ayan, kila Kuya Nestor at kila Kuya Arman. Humihingi po sila ng 649. Bibigyan ko po kayo. Pag-aaralan ko lang po yung code na pinadala nyo na birth month at birth year. Okay, sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng videos namin, heart ng heart, at dapat po naka-follow. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki, tara, lunch na po tayo. Mananalo tayo, claim it.